Japan, magluto po tayo ng kinupsang pork. Ayan o, konti lang. Siyempre, ako lang kakain. Binabad ko na po siya ng paminta with salt. Ayan guys, medyo mainit na yung ating pan or fry pan. Ayan. Kupsan natin yan guys. Sa Bisaya pa, kinupsan. Ayan. Yung sarili niyang mantika ba, lumalabas. Ayan. Tapos, ipa-fry natin ulit para crispy. Ko siya guys, para hindi magtalsik-talsik. Ay, ukayin natin guys para hindi didikit. Kasi wala siya masyadong taba, kaso gusto ko yung crispy. O, diba? Pero, tanggalin muna natin yung kanyang sariling mantika. Anong klaseng luto yan? <laughs> Basta, my own version. Huwag lang sa kabilang barangay, guys. <laughs> So, ayan, hindi pa lumabas yung kanyang sariling mantika. Guys, meron po akong lettuce binigay ni Sayaka. Hinugasan ko na po siya. Kasi ito ang ating pang side dish. Ayan. Ito ko kasi ilagay yung ating kinupsan mamaya, guys. Ayan. Masarap ang lettuce, guys. Pangbalot-balot mo siya. Lagyan ko siya ng lemon syrup para mangamoy-ngamoy. Ayan. Lagyan ko din siya ng garlic powder para mangamoy lalo. O, diba? My own version yan. O guys, amoy pa lang masarap na. Agoy! Mabubusog na naman tayo nito. Ayun guys, hanguin muna natin kasi ipa-fry natin siya sa ibang mantika. Yan, para crispy. Yan guys. Yan na siya. Mantika. Mga mantika. Damihan natin ng mantika. Ayan. Try natin tikman kung masarap na ba. Pero gusto ko yung fry, ay yung crispy. Kaya prituhin muna natin. Siya guys, ilagay na natin ang ating, oh, diba? Ang ganda ng tunog. Tumatalsik pa naman to siya guys.
Pero dahil nag-crave tayo ng pinakopsang pork. Ayan. Halo-haloin lang para mag crispy crispy. 3 minutes na pala guys. Ang haba na ng video. Mamaya ipapakita ko na lang kung kakain na ako. Ko yung mahabang mahaba ang video ko guys. Hanggang dito na lang. Abangan nyo ang aking kainserye. Thank you for watching. Bye!